Ito, diet drink. Oh, at ipapakita sa atin ngayon sa What's in Nay? What's in Nay?
Yan. At syempre, ito na nga, Mamu, di ba? Alam nyo ba na perfect din yan ngayon tag-init.
Oo.
We have to stay hydrated. Pero alam mo yung pinakagusto ko rito, no?
Mm-mm.
Kasi nga, healthy siya, di ba?
Yes.
Kumbaga, hindi lang siya basta-basta na papainumin ka lang, papasayahin ka lang. Sasaya ka na, gaganda ka pa. Yan yung pinaka-importante sa lahat.
<laughs>
So, syempre, makakasama natin ngayon dito, no, sina Coach Ace Bartolata, si Coach Weng Agriam, and Coach Carla Dionisio.
Kaway-kaway, Coach Ace.
Sila po yung owners and certified inay rin na syempre ito ng TriFit Central.
Yan.
Nandiyan sila kasama mo, Mamu.
Yes, good morning, coaches. Mga fitness, health and wellness fitness mga coach.
Yes.
Oo. Alam mo, una kong tinanong, ano, alin dito sa mga drink ang bagay or pwede sa mga diabetics like me, meaning low in sugar.
Oo. Fit nila, Mamu.
At eto na nga.
Yes, that's low.
Tama, o low in sugar, pero masarap. Tapos itong hawak ko ay
That's high protein iced
High protein iced coffee.
high protein, M J.
coffee. Yes.
Kailangan natin ng protein yan. At itong mga nasa harap ko, yes!
Mamu, titikman mo ba, Mamu?
Ayaw, titim ako isa-isa, pero explain muna nila para makapili ako.
Oo, para mukha siya, oo, para mukha siyang milk tea. Parang natatakam na ako from here.
<laughs> Natatakam na, tikman ko na raw siya agad. Ito yung high protein shake.
Oo.
Ah, anong laman nito?
High pro- that's high protein iced coffee. It has Robusta beans.
Oh my gosh, coffee. Ang hilig-hilig namin ni M J sa coffee.
Coffee.
O, ito na.
Yes.
Para sa'yo.
Oh, cheers. Ito na.
Oh, maraming kape. Ito. Mm, sige, explain nyo lang.
Pero meron niyang ano, it has fifteen grams of protein. So perfect siya for snacks.
Wow.
Mm, so may protein powder siya nilagay nyo. So,
The coffee itself is high protein na siya, yung
So,
oh, nakakabusog siya.
blend ng coffee na yon.
Imbis na kung ano-ano mga chichirya ang eh, kakainin mo sa
Yes. Yes. Exactly.
exactly.
snacks kung gusto mo lang naman na ma-fill yung tummy mo. Eto.
Oo.
Ayan,
Opo.
Tsaka,
pinapakita natin sa camera in front of you. Ano yung mga yan?
yes.
Isa-isahin natin.
Those are, ito yung nakikita niyo sa camera, ito yung mga tea natin. This is the wild raspberry lemonade tea.
Tea.
This is the fruit punch, and this is the lemonade tea.
Fruit punch and lemon.
So these are low sugar, low calorie.
Ayun na, low sugar. Mm-mm.
Actually, no sugar siya.
Ah, no sugar
No
It's no
at all.
sugar.
sugar, low calorie.
Low calorie.
So parang naturally sweet siya or you use the
Wow.
Yes.
sugar replacement?
Um, there is a su- konting-konting sugar replacement, but the
Con-
Oo.
tea itself, talagang pure siya na tea.
Ano, parang binrew nyo? Freshly brewed, ganon?
Um, no, we use a special blend of um, powdered tea na siya, powdered um, tea extract.
Or... Oh. Pero pure.
Yes, pure.
Pure. The one on the right?
Yes.
Yan.
This is also iced coffee, high protein.
This one is also a high protein iced
Ay, para sa iyo to, M
Yeah.
coffee.
J.
<laughs>
Protein iced coffee.
Yan.
Si M J kaya super, ano yan, super energetic dahil sa
Actually,
Oh, yes.
adrenaline na, na rush at caffeine.
Ma- Mamu, pwede ko ba tanungin ang ating mga lovely inays, no, na sobrang fit?
<laughs> I'll go! Ah.
Pero paano nyo naisip yung negosyo na yan, di ba? Pa- paano nyo naisip na ito yung i-offer sa market?
Oo nga.
Mm.
Alright, nasimulan kasi namin to kasi kami, um, we started din ng journey namin in weight loss talaga. So nag-start kami, nagkakilala kami, pare-parehas kaming challenger towards ang journey. Gusto niyo mag-lose ng weight.
Mm-mm.
Oh.
Pero nalaman, nalaman namin along the way na hindi pala dapat puro exercise lang. Importante pala yung food that we take in. So, importante yung nutrition in the body.
Yeah.
And so sabi namin, um, sige, let's help other people, lalo na yung mga momshies, <laughs> mga
Yeah.
Mga inay.
inay, di ba, na gusto rin magpaka-fit.
<laughs>
Oo. Na sobrang challenge na sila, sobrang frustrated na sila, lahat na ginawa nila,
And yun. So, yes.
Yes, lahat na ginawa niya.
ba't di pa rin ako talaga pumapayat? Mga ganun.
Kaya naging advocacy pa nga, di
Exactly.
Diba?
ba? Kasi
Yes, it is an
Oo.
makakatulong
advocacy.
Yes. Di, ano ba ang weight nyo dati? Ilang pounds ang na-lose nyo dahil dito sa mga drinks na to?
Um, ako po, um, fifteen pounds. So, from sixty-six point nine kilograms, ngayon po, fifty-nine point four.
Okay. Ang
Wow!
Yeah.
But not entirely because of this lang. Parang part lang to ng ano nyo.
Of course, opo. Yes,
Ng
Oo, diet.
yes.
program.
Ah, syempre po, meron na po dun yung, yun nga, yung nutrition. Binago po namin yung nutrition eh.
Yeah.
Kumbaga, may, may sinusunod po kaming meal guide.
Hmm?
So, okay lang kumain ng kahit ano, basta controlled.
Anything in moderation.
Anything in moderation talaga.
<laughs> Ah, ah.
'Di ba po? Yun po.
Ako naman, ah, yeah, I've also lost fifteen pounds and four point five
Ikaw, how big were you then? <laughs>
Wow.
inches of my waistline. Ako kasi matagal na akong very active. Matagal na ako nag-workout pero hindi ko talaga siya nalulose. So, ang missing pala, ang missing formula pala, it's the food that I eat.
Ayun.
Ako naman po, from one hundred twenty-nine pounds to one hundred seven pounds.
Oh.
So, twenty-two pounds from thirty-three point five inches na waistline, ngayon twenty-eight inches.
Wow.
So, super amazing po talaga.
Naka- na, nakaka-inspire naman. Laklakin na natin to, M J.
<laughs>
Laklakin talaga.
Kaya nyo rin yan.
Opo, kayang-kaya.
<laughs>
Sila. Pero ito na, dapat malaman ng mga inay, di ba?
Oo.
Kasi usually ang diet natin, lagi natin sinasabi, kalahati nga ng plato. Meron naman, we're, we're following a strict nutrition guide din naman when it comes to sinasabi ng D O H sa atin, ano.
Mm-mm.
Pero yung protein, di ba? Minsan nakakaligtaan natin yan, lagi lang natin sinasabing no rice, no rice. Pero ano nga ba yung kahalagahan na ma-reach natin yung protein
Mm-mm. Yes.
Yeah.
goal sa katawan, lalo na tayo mga inay?
Correct. Ano nga ba protein requirements para sa ating mga kababaihan per day?
Oo.
Actually, ang protein requirements, as much as possible, bawat meal, dapat nakaka-about twenty to thirty grams of protein tayo.
Oo.
Pero wag na natin siyang gawing technical.
Huwag na natin gawing grams. Ano,
Ah.
Oo, ano
ano, ano yung twenty
Isang
itsura niya?
grams?
palad, okay?
<laughs> Sampalad, okay.
Isang palad ng kamay mo for your lean meat. So, chicken, fish, di
Okay.
Fish.
ba? Or other mga plant-based protein. So, isang palad, kahit tingnan mo lang sa plate mo, isang palad. Yan yung isang servings mo ng protein sa bawat meal.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yes.
Siyempre, ano, kung di ka naman kumakain ng karne, ang dami namang gulay na good source of protein, like,
Madami naman. Oo, like mga beans,
Yes.
ah.
ganon. Tapos you can also have yung tofu. Yeah, mag good source of protein din siya.
Alam mo sa kaka-beans ko, tumaas ang uric <laughs> acid ko.
<laughs>
Oh.
Yun naman ang downside.
<laughs>
Oo, there was a time I avoided meat and then por- eh, puro ko beans, munggo, black beans, tofu, lahat
Munggo?
Yeah.
na. <laughs> Pag, pag-check ng blood ko, <laughs> ang taas sa uric acid ko.
Mm.
So, may downside din pa rin pagkain ng mga almonds na to.
Ay.
Yes, kaya important din yung
<laughs> Yes, ma'am.
Ay, nako.
ano, yung variety.
But,
Yung variety in your ano, in your meal.
Oo.
Tapos yun nga yung protein shake namin.
Yeah. Ito na, gusto mo tikman ko, M J?
Yung protein Shake namin, yeah.
Para sa'yo?
Yes, please, Mamu.
Oh, pili ka, choose a color.
Oo.
Ako yung
It's ano,
Ah.
ano, gusto ko yung parang mukhang milk tea.
Mukhang milk. Ito, ito.
ah, yung mga brown, white and
Oh, ano to? Ano to?
Oo,
Yeah.
brown.
Ito, mukhang milk.
yes.
It's
Yeah, that's French
Ano to?
vanilla.
Oh, French
vanilla.
French vanilla.
vanilla. Oh, dahil mukha kang French, M J.
Looks good.
<laughs>
Oh, ititikman ko for you. Sige, tuloy mo lang habang tinitikman ko for M J.
Yeah, tapos yung protein blends namin, we use, um, protein soy isolate.
Mm.
So kahit na soy siya, hindi na siya nakakataas ng purine.
Wow.
Ah, ah.
Okay? So okay siya.
Ganon.
Yes, hindi siya nakaka-trigger ng ano, yung uric ganon kasi protein isolate na 'yan.
Uy, ah.
Remove na yung ingredient na nagko-cause nan.
So, ibig sabihin ba, mahal? Kasi ano eh, sounds mahal.
<laughs>
<laughs> Magkano to per drink?
Gusto ko yung sounds mahal.
<laughs> Sounds mahal kasi isolate, mga ganon.
Sounds mahal. <laughs>
Oh, how much na per serving? Kasi, syempre naman, alam natin kung mas mahal siya compared sa other commercial drinks.
Mhm.
Importante naman, you're investing for your health.
Yes. Correct.
Yes.
Mhm.
Oo.
Oo. So, yung protein drink namin, that's one hundred sixty per drink. That's twenty-two ounces already.
Which is a repl- meal
Oh my gosh.
Meal
replacement, di ba?
Yes, meal replacement.
replacement na siya actually.
M J, meal replacement siya. So, pag nagutom ka, imbis na kumain kang kanin, ito, inumin mo, busog ka
Correct.
Yes, correct.
na. Ganun.
<laughs>
Ah, tuloy mo lang.
Yes. And it has, it has,
Pero, pero actually, Mamu, no, kung ayaw mo ng ano, go ahead, kung ayaw mo
Oo.
yeah.
kunwari mag-breakfast ng mabigat, pwedeng, pwedeng mag-protein shake ka na eh.
Mm.
Mm-hmm.
Yeah.
Oy, na-conscious naman ako.
Ako.
Ang tahimik nila.
Oo nga, go. Mamu, uh, ano, kailangan ata i-highlight ka.
Magtanong ka nga, M J, habang tumitikim ako, biglang, biglang nakatingin, tinitingnan reaction ko. Magtanong ka muna, M J.
Oo. Para commercial, para commercial yan, Mamu. Talagang tinitingnan ka namin lahat habang tinitikman mo ang ating of the day.
O, ito masarap to. M J.
Oh, French vanilla.
O, dali, ano, i-bluetooth ko sa'yo. I-bluetooth ko sa'yo. Buksan mo yung Bluetooth mo, dali.
Nga sa akin, Mamu, yung inumin.
Airdrop ko.
Para madilaan, matikman ko.
Masarap. May naiingit siya, no? Ayan, no? Ay, tapos yung iba pa, sige, teka muna, ah, based on, ito na, sa mga customers nyo, ano yung feedback nila sa mga drinks ninyo?
Sorry. Yeah. Ayan.
Ayan. Actually, um, sa mga bagets, kasi kahit mga anak po namin, ang ang patok na patok talaga is yung cookies and cream at saka yung triple chocolate.
Yan. Yun.
And
Wow!
Wow.
then sa mga Gen Z, <laughs> sa
Sounds good.
Oo. O, sa Gen Z.
mga Gen Z po, ang matcha. Matcha talaga.
O, ako yan, Gen Z ako eh.
Yeah.
Yes, matcha.
Mga, mga Gen Z.
Pa- Sa mga <laughs> ma, sa mga <laughs> sa mga mommies,
Ah, so, sa mga Gen X, natawa sila, M J. Oh. Gen X, ako yon. Oo.
sa mga mommies, sa mga millennials, ay yung ube, cappuccino.
Oo. Ayan, si, ayan, ube para sa'yo, millennial mom. Akin na.
Oo.
In, ano ko, for, for M J.
Yan, the ube.
A toast to you, ma'am, ma'am si Inay M J. Gen Z.
Toast? Yes.
Cappuccino.
Ay, cappuccino na ko.
Arabica itong iniinom ko eh.
Ayan, para rin sa'yo to, M J.
<laughs> Yan po.
Narinig mo sa kape. O, sige, diretso lang tayo.
Yan po yung mga bestsellers namin sa blended drinks.
Mhm.
Mm-mm.
Sa coffee naman po is yung
Bongga.
Mm.
latte.
Mm.
Yung,
Opo, yung high protein iced coffee.
Oh, yun yung bestseller.
Yes po, yung latte.
yes.
M J, bet mo to. Ube, sarap.
Bet, go.
Oh, and then, go.
Pero wait lang, saan yung mga tindahan nyo ng TriFit Central at ilan na yung mga branch ninyo?
Oh, saan nga? Oo.
Yes po.
Ay, yung TriFit Center po, located siya sa Antipolo City. Nasa likod lang po kami ng munisipyo at super lapit lang din sa International Shrine of Our Lady of um, Good Voyage, no, our Peace
Good Voyage.
Ah.
Our Lady of Peace and Good Voyage.
and Good, Good Voyage. So, ano lang po talaga, um, nasa likod lang ng munisipyo, third floor po kami. So,
Kaya lang hindi kayo pwede mag-deliver pag Makati na, no? Kasi pagdating sa Makati, hindi na ganito ka-fresh yung drinks, malayo.
actually po, meron po kaming mga
May mga may mga
Meron?
ano,
Kaya pa?
customers po kami. San Juan.
opo, San Juan.
Ah, so may, may yelo pa rin.
<laughs> Opo.
Darating sa kanila malamig pa rin.
Opo, okay pa rin.
Yes.
Ah, eh padala nyo doon sa Bukidnon. Nandyan si M J ngayon.
Yes, oo, padala nyo rito.
Kaya,
Thank you so much, mga mommies, ha. Anything else you wanna ask, M J?
Thank you.
Dahil eleven na pala.
Te, ako, magte-thank you na ako sa kanila, Mamu, kasi ano na pala, time's up na pala tayo, ten fifty-nine.
Mm-mm.
Hindi naman ako, hindi naman ako na-inform sa kakadaldala naman natin,
Napasarap. <laughs>
Ako rin eh.
Mamu, kahit magkalayo tayo, tinotodo-todo na natin to.
Lost track of time, eleven oh one. <laughs> And invite nyo na ulit sila, mga momshies.
Oo.
Yes, um, we're inviting you all po to visit us at TriFit Central. We are located in Antipolo City, Rizal, and we are open from Monday to Friday, seven A M to five P M. Available po siya for dine-in, take-out, and pick-up.
Sarap.
Yes.
mhm.
Thank you so much, mga momshies.
And yeah, thank you
Ayan.
Thank you.
so much. And please, ano, follow po yung Facebook page
Thank you so much po.
Facebook page namin.
namin. We have a Facebook page kasi nandiyan po yung mga promotions namin. In fact, this month, we're opening our dance studio for all dance enthusiasts for free.
Ay, wow.
Oh, may pa-dance studio, M
Yes!
Yes. So, yung mga gusto
J!
May protein shake
<laughs> Ah,
mag-practice, gano'n, mag-dance fitness, they can
pa.
Mm.
come over and visit our
for free.
Zumba ba to?
place.
Zumba?
Meron, pwede po.
Yes, may mga Zumba kami.
Yes.
We have classes din kasi.
We have classes din po.
Ayan, sa Antipolo yan.
Sa
Oh.
Ayun na nga lang.
Antipolo.
Yan ang ma- malayo.
Antipolo.
Doon kami kinasal, pero malayo.
<laughs> Apo.
<laughs> Anyway, thank you so much.
Thank you
Thank you so much,
Thank you so much po,
so much. Thank you,
Mamu.
Stay
thank you.
<laughs>
awesome. Thank you.
Mamu.
Stay sexy.
Thank you so much.